Okay na ang okoy na ginagawa natin. Pagluto na, hanguin na natin ang okoy. Yum, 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 yum! Isawsaw na natin ito sa suka. Pagsamasamahin na natin, mga katara, dahil kumpleto na ang mga sangkap sa paggawa ng okoy. Lagay na natin sa ating lalagyan ang toge na hinugasan natin ng mabuti. Ang kasunod naman natin ilalagay, ang alamang na sariwa at hinugasan na rin natin yan. Sunod naman natin ilagay ang carrots na hiniwa natin. Ngayon naman, maglagay na tayo ng pampalasa. Meron tayong food color, paminta, garlic powder, at seasoning powder. Atin naman itong haluin ng mabuti para mahalo ang unang mga sangkap na ating nailagay. Kapag okay na ang paghalo natin, isunod na natin ilagay ang harina. At ang kasunod naman natin ilalagay, ang gawgaw. Ilagay naman natin ngayon ang itlog. Ngayon naman, mga katara, atin na itong haluin ng mabuti nang mahalo ang huling mga sangkap na ating inilagay sa ating okoy na gagawin. Dahil ready na ang ating okoy na ginawa, i-ready na rin natin ang ating paglulutuan. Maglagay na tayo ng mantika, mga katara, sa ating pan para pagprituhan ng okoy. Kapag mainit na ang ating pan na may mantika, pwede na tayong maglagay ng ating okoy. Nasa inyo na yan, mga katara, kung gaano kalaki ang gusto nyong gawing okoy. Ito sa akin, okay na yung ganyang kalaki. Kapag golden brown na ang kabilang side, baliktarin na natin ito, mga katara, para maluto na rin ang kabilang side. Kapag luto na ang okoy natin, hanguin na natin ito, mga katara, para matikman na natin agad-agad ang okoy. Dahil luto na ang lahat na prinitong okoy, alam nyo na ang kasunod nito. Ito na, mga katara, ang hinihintay nyo at ang hinihintay ko, tikiman time na. Kaya ikaw, kung namiss mo ang okoy, gumawa ka na rin ng version mo ng okoy. Kaya ang unang subo, ito na, para sa akin to. Ang ikalawang subo, para sa inyo naman. Ang ikatlo at ang ikaapat na subo, para sa akin at sa inyo. Para updated ka sa mga bago kong videos, mag-subscribe ka na!